Business permit at pagbabayad ng karampatang buwis, ilan lamang ito sa mahigpit na pinatutupad ngayon ng pamunuan ng syudad. Ayon kay Miguel Villa Cortez, Local Treasurer Operations Officer, mas mabuti nang tumalima na lamang sa mga patakaran para makaiwas sa mga problema kalaunan. May report si Cat eight Correspondent Melnelin Go.
Isa sa tinututukan ng pamunuan ang pagpapatupad ng mga umiiral na ordinansa sa syudad ng Tacloban. Kaya naman gumawa ng dalawang magkaibang task force ang pamunuan. Isa na rito ang Task Force Revenue Enhancement na naglalayong maipaalam sa mga nagnenegosyo ang kanilang mga responsibilidad bilang residente ng ating syudad. Ayon kay Miguel Villacortes, mayroong labing apat na grupo ang naturang task force na nakatalaga sa hilaga at timog na bahagi ng Tacloban.
Bali duduhay ni ang Task Force kang Kabatok, ang Task Force Revenue Enhancement. Ang very purpose ko dinhi amo ang pagpasabot han aton mga business operators, mga proprietors nga may nira responsibilidad gihapon komo mga residente ang siyudad Tacloban.
Ayon pa kay Villacortes, kailangan umano nilang kompletuhin ang mga kaukulang papeles katulad ng Mayor's Business Permit. Dagdag pa nito, bilang mga negosyante na nakakatanggap ng serbisyo mula sa gobyerno, responsibilidad umano nilang tumalima sa patakaran ng pamunuan.
Didahan Section ninety, Ordinance ninety-nine fifty-eight, nasiring dida nga kinanglan kung nagninegosyo ka din sa siyudad Tacloban, kinahanglan maglukat kay Mayor's Business Permit.
Hinihikayat ni Villacortes ang mga negosyante na sundin kung anuman ang nakasaad sa patakaran. Nang sa gayon, maiwasan ang mga penalidad na maaaring maipataw ng pamunuan ng syudad. Bukas umano ang kanilang tanggapan para tulungan ang sinumang nangangailangan ng kanilang serbisyo.
Encourage ko naton mga magnegosyante, pagsunod kita naton uh, provision na naton local tax ordinance kung uh, diri naton gusto mga disturbohan naton uh, maupay nga pagnegosyo.
Kasama si Francisco Colete, ito si Melnelin Go, nagbabalita eksklusibo para sa channel ng Countryside Filipino, Tacloban City.